Nakakalungkot isipin na marami ang hindi natatakot sa impyerno at ginagawa na lamang itong katatawanan, katulad na lamang ng isang video na ito na mula sa tulong ng A I generated na ginagawang biro ang impyerno. Ngunit mga kapatid, hindi ito biro. Walang anumang video o larawan na kahit gaano pa ito ka-advance ang kayang lubos na ilarawan ang tunay na kalupitan ng impyerno. Ang apoy ng impyerno ay hindi katang-isip lamang. Ito ay isang katotohanan na dapat nating seryosohin at pag-isipan ng mabuti. Sa katunayan, mas maraming beses pang nabanggit sa Biblia ang impyerno kaysa sa langit. Ang impyerno ay hindi isang lugar na gawa-gawa lamang. Ito ay magiging kaparusahan ng mga kasalanan, ng pagtalikod sa Diyos at ng mga pagpili sa kasamaan. Ito ang walang hanggang pagkahiwalay sa pag-ibig ng Diyos at ang walang hanggang pagdurusa dahil sa kawalan ng kanyang presensya. Isipin ang walang hanggang pagdurusa, ang walang katapusang pagsisisi at walang hanggang kamatayan. Itatapon sila sa nagliliyab na apoy, kung saan sila'y tatangis at mangangalit ang kanilang ngipin. Dito ay wala ng second chance at ang pagsisisi ay huli na. Isipin ang bigat ng iyong mga kasalanan, ang mga pagkakamaling hindi na maiaayos pa, ang mga kasalanang hindi na napapatawad pa. Ang bawat luha ng pagsisisi ay magiging apoy na magpapainit sa iyong kaluluwa. Ang bawat paghikbi ay magiging sigaw ng kawalan ng pag-asa. Sabi sa Marcos chapter nine verse forty-six, doon ay hindi namamatay ang kanilang uod at hindi namamatay ang apoy. Walang maibabalik, walang mapagsisisihan, walang pag-asa sa kaligtasan. Ang impyerno ay hindi isang lugar na maaari mong takasan. Ang iyong kaluluwa ay magiging bilanggo sa isang walang katapusang paghihirap. Sabi ng iba na hindi naniniwala sa impyerno, wala namang impyerno dahil ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig, ngunit siya rin ay makatarungan. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nangangahulugan ng pagpapabaya sa katarungan. Ang kasalanan ay may kaakibat na parusa, at ang impyerno ay ang bunga ng pagpili sa landas na malayo sa kanya at sa mga nag-aakalang matatapang at gustong palitan si Satanas sa kanyang trono sa impyerno. Ang impyerno ay hindi isang lugar na dapat mong pangarapin. Maging si Satanas mismo na siyang hari ng kadiliman ay ayaw doon at wala ng pag-asa sa kanyang nalalapit na pagbagsak. Kaya nga gusto niyang maidamay ang maraming kaluluwa. Kaya nga puspusan na rin at desperado na ang kanyang pagkilos ngayon dahil alam niyang malapit na ang kanyang katapusan. Sa Apocalypse chapter twenty verse ten, at ang dyablo na dumaya sa kanila ay inihagis sa lawa ng apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng mga halimaw at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Ang impyerno ay may entrance pero wala ng exit. Ito ay walang hanggan. Ibig sabihin, kahit gusto mong matapos, hindi pwede dahil walang katapusan at hindi kailanman makakabalik pa. Kapatid, huwag nang magtapang-tapangan, huwag nang magmayabang, huwag magpakampante at huwag kang pumayag na magtagumpay ang kaaway na isama ka sa impyerno.
Habang may buhay, may pag-asa. Huwag nating sayangin ang bawat araw na ibinibigay sa atin ng Diyos. Ang bukas ay hindi tiyak, kaya't mahalagang gamitin natin ang ating panahon sa paggawa ng mabuti at sa paghahanap ng kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Kapatid, tanggapin natin ang Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at tagapagligtas at doon ay magkakaroon tayo ng kaligtasan. Siya lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Totoo na ang impyerno ay katotohanan. Totoo na ang impyerno ay dako ng paghihirap at kaparusahang walang hanggan. Ngunit purihin ang Diyos dahil sa Panginoong Hesus, maaari nating matakasan ang walang hanggang paghihirap sa apoy ng impyerno. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.